Bicol Express naman nga niho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
Dahil
Dahil nga niho, anihan na, ay for the go. Ay maaga nga niho umalis si tatay kanina sa bahay mga kamangyan. Gawa nga niho na kailangan niyang pumunta doon sa bukid. Gawa nga niho na anihan na.
na
Naku, tuwan-tuwa na naman si paring Junyo. Gawa ng may kwarta na naman. Ay, pabalato raw.
at
Dahil nga niho, alam ko na maya-maya pa yung uwi nun ni tatay. Gawa ng kailangan nga niyang magbantay doon. Ay di kako, ay magasimula na kami maggayat din eh.
on
Namalengke na rin ho kasi ako kaninang umaga at ang binili ko ho ay aring karning baboy. Gawa ng ang alutuin ho namin ngayon ay yung Bicol Express.
boy
Gawa ng alam nyo naman yan si paring Jun. Medyo mahilig din talaga sa mga maaanghang. Ay alam nyo na, kailangan sarapan para tayo ay mabahaginan.
ay
Huy, walang gayon. Ay huwag ho kayo mag-alala dahil mamaya ho ay mapunta tayo doon sa bukid na inapag-anihan. Kayo naman, namimiss nyo agad si paring Jun.
kan
Aroy ah. Ay di na nga ni ho at nagagayat na kami din ni nanay.
ay
Bali ari pala ay nasa apat na kilo. Gawa ng alam nyo naman, talaga gusto rin namin yung gayang ulam ha. Medyo natatawa pa nga ni ho ako diyan mga kamangyan. Gawa ng parang medyo nalalakihan ako doon sa gayat. Pero hayaan nyo na ho, gawa ng mamaya naman kapag yan ay niluto-luto ay medyo maliit-liit.
pero
Maliit-liit. Ay sabi ko nga ni ho din kay nanay at kay Kim ay maiwan ko muna sila diyan sa kubo at sila ay magagayat-gayat muna diyan ng karne at abisitahin ko muna doon si tatay. Gawa ng baka mamaya ay may chicks na doon.
gawin
Huy, hindi! Mapapagalitan ni Maring Lourdes. Baka mamaya ay sa labas matulog si paring Junyo. Ay pagkarating ko nga ni ho din mga kamangyan, ayan ho, at abalang-abala nga ni yung mga tao din eh.
mm
Sobrang tindi rin ho talaga ng init ngayon. Ah, pero maigi na ho yung gayang panahon.
ah
Magandang umani kapag gayang mainit kaysa doon sa maulan, gawa ng hindi nga ni ho makadaan yung harvester. At para nga ni ho pala sa mga hindi pa diyan nakakaalam mga kamangyan, garni na ho yung paraan ng pag-aani ngayon din sa amin.
R
Ay ang alam ko ho, garni na rin naman sa ibang lugar, madalang na lang yung nagamano-mano baga.
Grabe.
Grabe, sobrang galing nga ni ho niyaan mga kamangyan, gawa ng pagdaan niya ho doon sa mga palay, diretso ho yaan doon sa sako.
Top
Tapos ho, maliban doon sa driver, may dalawa pang tao na nakasakay diyan. Tapos ah, buhulin nila yung doon sa sako, gawa ng syempre magatapunan yung sa palay ay. Tapos kunyari natapos na nilang buhulin, alapag na lang nila diyan. Tapos akunin na nung may mga kangga, baga may mga kalabaw.
yung tap
Tapos atawid ho yun doon sa may kalsada. Ay si tatay ho, sadyang andyan, gawa ng syempre inabilang niya kung ilang sako na.
ah
Mm, ayaw na ayaw madaya. Mm-mm. Nung nakaraan ho pala na nagpakita ako na nag-aanihan din ng mga kamangyan, ang daming tanong kung magkano raw baga yung paghahakot din. Aba, wari ko ay mapunta pa din sa amin eh. At magapao pa din paghahakot. Ay alam mo naman ho mga kamangyan, isang sako ho din eh ay twenty-five pesos.
ot
Ay sa isang kangga ho nakakalima hanggang walong sako. Ay hindi naman ho sobrang layo nung apuntahan.
oh
Gawa ng mula ho din sa bukid papunta ho doon sa may tabing kalsada. Medyo malapit-lapit laang din. Basta ho nakakalibo yung mga naghahakot din eh. Kaya sabi ko kay tatay, baling umextra-extra din eh. Huy! Tas di ho mga kamangyan ang gamit din eh, aring harvester.
tas
Alam nyo ga sa isang ektarya ay nakakadalawang oras lamang tas tapos na.
R
Ay dati ho kapag mano-mano nako, natagal man din ng tatlong araw.
ay
Tas minsan natitigil pa gawa nga ni ho ng kapag naulan, gayaan.
tas
Gawa ng syempre kawawa din naman yung mga nagatrabaho. Pero masaya rin ho talagang tingnan dati gawa ng syempre anihan.
pero
Ang dami mga tao diyan nag-aani-ani diyan. Kaya kami rin ng mga bata pa, nagapupunta din talaga kami sa bukid.
kaya
Nagapanggulo, oo. Tapos biglang masigaw si tatay, umalis kayo diyan! Ay di kami takbuhan ay mapapalo. Tapos pagtalikod ni tatay, mabalik na naman kami, mga pasaway.
ay
Ay nung medyo mainip-inip nga ni ho ako doon sa bukid mga kamangyan, ay di nagpunta ho ako din sa bahay kubo.
ay ako
Akala ko nga ni ho, ay tapos na rin sila nanay sa paggagayat. Aba, ay mga nagtambay doon sa bahay kubo. Ay mga nag-upo-upo.
bo
Aba, ay tama iyan.
yan mm
Matatapos nga ni tayo ng maaga. Yung inapag-anihan ho pala ni tatay mga kamangyan, medyo Layo-layo ho din sa bahay kubo. Gawa ng yun ho ay doon pa sa gitna. Habang nagagayat nga niyo kami diyan mga kamangyan, sabi ko kay nanay, ah, sobrang bilis din talaga ng panahon. Gawa ng parang kailan lang nung nagsimula ulit si tatay doon sa bukid. Ay diga ho, bago mag-anihan ay tatlong buwan muna yung apalipasin. O ay tatlong buwan na agad ang nakalipas. Tapos maya-maya taniman na naman, tapos anihan na naman. After ho namin magayat mga kamangyan ay di aret nilipat na nga ni ho namin sa planggana para naman mahugasan na. Dati rin ho mga kamangyan ay nakapagluto na rin ako ng Bicol Express. Tapos yun yata ay doon pa sa lumang kubo. Tapos kahit sino naman ho sa atin mga kamangyan, iba't iba yung way ng pagluluto ng Bicol Express. Kahit nga ni ho kami ni nanay o kaya ni tatay, magkakaiba talaga kami ng way ng pagluluto ng Bicol Express. Iba-iba pero masarap. Yun naman. Kasi alam nyo gaho, minsan, syempre magaluto-luto ka doon sa bahay. Minsan nagtatalo talaga kami niya ni tatay. Gawa ng kunyari ako magagisa ng bawang, sibuyas, tas di kayo na iapa brown brown mo muna. Yung mga gayong-gayong baga. Yan si tatay, sobrang mainipin niya. Ah, pagkalagay niya ng bawang, sibuyas, gusto alagay agad yung karne. Tas minsan sabihin ko, pamaya-maya, pakuluin ko muna yung tubig, tsaka alagay yung mga pampalasa, asin, paminta, gayan. Ano naman si tatay, hindi pa nakakulo, gusto alagay na lahat ng mga pampalasa diyan.
Ako may
explanation, siya may explanation din. Sobrang nakakatuwa din kapag naaalala ko dahil doon nga ni, mas natuto talaga ako magluto. Tas garni kapag napipiko na si tatay, isa lang laging nasabi niya na sabi niya sa akin, eh, tigil-tigil ka daw Mercedes, sa tagal ko nang nagaluto.
To. Tumigil. To.
Oh, ay tingnan niyo naman, anong panlaban ko doon? Ilang taon pa lang ako.
Baka
Makakasilang ko pala ang sa mundo, lahat na ng putahe ay naluto na niya. Ay pasensya ka na paring Jun, sana wag mo makalimutan na anak mo. Oh, ito lang oh, huy, si Uy. Si nanay naman oh, sobrang bait noon.
Si
Pag nagaluto yung chill-chilaan. Pag may sinabi ka na, nanay, gano'n ni dapat, ganyan.
pag mas
Masunod na lang yun sa iyo para wala nang away, wala nang gulo. Pero madalas hindi rin talaga namin napakaalman si nanay sa pagluluto pagdating sa kusina.
pero
Gawa ng lahat din ng ahain noon ay gustong-gusto din namin, nakain din namin. Alam mo yung ramdam na ramdam mo na nasa bahay ka talaga. Gayon siguro talaga nagagawa ng isang ina. Huy naman! Alam niyo yung ayoko kapag nagaluto yaan si nanay, umutos na ng umutos. Gawa ng diga ho dati, hindi pa nga ni uso yung mga naga-stock-stock ka dyan sa bahay. Pag may kailangan doon ka pala ang mabili ng asukal, ng kape.
pag
Wala pa nga ni ho ng mga grocery-grocery.
wala
Gawa ng syempre wala namang budget ay. Di mag-autos yun, Mercedes, bumili ka nga ni doon ng limang pisong mantika. Yung mantika na yun, yung naka-plastic pa baga, yung parang sa yelo na maliit.
yung di
Syempre mabili ka ano. Ang nakakaiyamot doon, maupo ka pala ang may isa na namang utos. Nakalimutan na naman, o bumili ka naman doon ng ano, ng paminta.
ta
Talaga ay ah, magadabog ka rin talaga minsan ay. Ay darit balik na nga ni ho tayo din mga kamangyan. Si nanay nga ni ho pala kanina ay nagatong na. Ay dinilagay ko na ho din yung tulyase at saka ho aring karne.
ay
Ay for the go.
bala
Balang gagawin ko ho pala din sa karne ay apagmantikain ko muna.
at
Nabanggit ko nga ni ho sa inyo nung nakaraan, kapag garning marami-rami yung alutuin, gusto ko talaga na din sa labas magaluto. Para madaling gumalaw, pati arihong tulyase, hindi talaga ari maaari doon sa tungko doon sa loob ng bahay kubo at medyo malaki-laki nga ni are.
para
Ari bagang tulyasing are ay pangkasala na. Hala, hindi ako nagpaparinig. Wala to, wala to. Hey. Maya-maya nga ni ho ay matatapos na rin sila din gawa ng marami-rami naman silang nagatulong-tulong. Tas alam nyo gaho, sobrang sasaya ng mga magsasaka ngayon din sa amin gawa ng ang presyo ho dito nung palay ay twenty-three to twenty-four pesos. Dati ho kasi ay nasa thirteen, fourteen pesos.
das
Minsan nga ni naabot pa ng sampung piso. Ay wala na ho halos inatubo doon. Talagang si tatay nung lungkot na lungkot pag nasasaksihan ko. Nasasaksihan, grabe naman, napakalalim ng mga salita. Pero ngayon ako, sobrang sayang-saya gawa ng syempre tubong-tubo ha.
naka
Nakakalungkot ho kasi talaga kapag mababa yung presyo ng palay. Gawa ng gala mo naman, tatlong buwan mong inalagaan, pinagtrabahuhan, dugot pawis mo.
Tapos
Tapos wala ka halos atubuin, eh nagawa nga ni nung iba din eh, yung pampuhunan, inapang-utang pa. Ay paano yung pag nag-anihan, apang bayad lamang doon. Tapos ngayon, ang tuwa pa ni tatay, gawa nga ni ho na maganda rin talaga yung sibol ng palay, maraming ani. Tapos maganda yung presyuhan. Ay, talaga naman si paring Jun. Tapos di mga kamangyan, nabanggit ko sa inyo, grabe yung pagmamahal ni tatay dyan sa bukid niya. Pati man din yung mga palay ay inakausap pa man din, aray, ah.
Nya.
Kaya kapag may bagyo o kaya naman ay mababa yung presyo ng mga palay, yan si tatay na andun lang sa bahay, tahimik.
Kaya
Ay ngayon, dahil nga ni maganda ang ani, maganda ang presyo, naku baka yan ay magpainom pa mamaya.
ay
Huy! Ay kaya nga ni rin ako nandun, eh, sabi ko kay tatay, ay pumunta na doon sa bahay kubo at gawa nga ni ho ng manananghalian na. Ay sabi ay masunod raw siya, ay for the go.
ay
Maya-maya nga ni ho, habang nagpahinga kami din sa bahay kubo, abay dumating na si paring Junior at ang ngiti talaga namang abot hanggang Mindanao. At kapag gayan ho, syempre masaya din si Maring Lourdes nyo.
Siyempre
Syempre ang kwarta, diretso kay misis. Tas tunay dati ng mga bata pa kami, napabalatuhan talaga kami niyan ni nanay, ni tatay. Or kung ano yung mga gusto namin abilhin, kaya tuwing anihan talaga kami excited na excited.
ay
Eh for the go. At dahil nga ni ho R I Bicol Express, syempre hindi naman mawawala rin mga pampaanghang diyan.
Marami
Marami-rami nga ni ho pala yung aking binili para isang subo pala ang tagaktak na yung pawis. Mm-mm. Tas dati mga kamangyan, syempre ang alam ko pala ang lutuin nun ay adobo, mga tinola.
Tas
Yan ang mga Bicol Express, hindi ho talaga namin yung alam. Yan ay makakatikim lang kami kapag sa mga restaurant o kaya sa mga karinderya. Tas dati syempre hirap na hirap kami sa internet.
tas
Alam nyo, ang ginagawa ko dati, nabili pa ako nung libro na maliit. Yung may mga recipe-recipe.
yung
Wow naman. Tapos syempre nagtatanong din ako sa mga matatanda kung paano nga ni magluto ng Bicol Express. Yung iba ay nasabi may gata, yung iba naman ay wala.
yung
Yung iba hindi daw nagagisa doon sa pagluluto ng Bicol Express.
talagang
Talagang nakakalito. Kaya sabi ko nun, ah, may kanya-kanya pala talagang version ng pagluluto. Hindi lang sa Bicol Express. Kahit anong lutuin, kahit yata pritong itlog, may kanya-kanya pa rin version. Medyo napapaisip at inakabahan na nga ni Houdini si nanay. Gawa ng alam nyo naman, ari, hindi naman ari mahilig sa mga maaanghang.
sabi ko,
Sabi ko, ay tikman mo laang at yan ay pampasexy. Huy, kailan pa naging pampasexy ang Bicol Express? Saan mo yung natutunan? Habang bising-busy sila doon sa paggagayat noong mga sili, ay didini naman ho ako para naman doon sa iba pang mga kailangan doon sa pagluluto ng Bicol Express. Medyo nagkatagal lang naman ho doon sa pagsasangkutsa ng karne, pero mamaya ay dire-diretso na yun. As in mga two minutes lang. Huy, two minutes? After ko humagayat ng sibuyas, ay di sinunod ko naman ho aring bawang. Pag nagaluto ho ako, gusto ko talaga maraming bawang at sibuyas para ho mas masarap.
pag
Yun naman. Pero pag mahal na yung presyo, syempre makatipid-tipid. Piliin mo pa yung maliit na sibuyas, yung maliit na bawang.
ganap
Pero pag garning mura-mura pa, ay siya sige, tadamihan.
pero
Yung iba ho pala hindi nagalagay ng luya, pero kami ay nagalagay niyaan. Gawa ng yan ay pampaganda ng boses. So, hindi yun. So, ayan, bali hinalo-halo ko lang ang huyaan.
so
Tapos ang ginamit na palang mantika diyan mga kamangyan ay yung mantika na mismo noong karne. After ko humahalo mga kamangyan, ay dinilagay ko na ho diyan yung siling green.
marami
Marami ho sadya gawa ng hindi naman yung gruping anghang at mas maanghang yung pula. Tapos sinunod kong ilagay diyan ay aring alamang.
la
Pero kung wala ho kayong gayaan, kahit yung mga maliliit bagang hipon. Pero kung gusto nyo dolphin, ayos lang.
pero
Huy, hindi, bawal yun. After ho nun ay dinaglagay na ako ng gata diyan. Yung iba ang inagamit ay yung gata na nasa lata, yung nabibili baga doon sa palengke. Pero dahil nga ni may nyug din, eh di, arin na lang yung ginamit ko.
pe pag
Pagkatapos ko maglagay diyan ng pampalasang asin at saka paminta, ay di hinalo-halo ko lang ho ng kaunti. Saka ko na sinunod na ilagay arehong siling pula. Nako nga, yan na talaga. Sipa kung sipa. Mm-mm. Sino kaya ang panay ang Inom ng tubig mamaya. Huy!
Ay,
Inilagay ko na ho diyan yung natitira pang gata mga kamangyan. Tapos maghintay na lang ng ilang minuto. Gawa ng yan ho ay patapos na.
siyempre,
Siyempre yan ay pakulo-kuluin mo pa. Gawa ng siyempre kalalagay lang ng gata ay. Medyo nagutom na nga ni ho ako diyan mga kamangyan.
may
Hindi pala medyo, sobrang nagutom na ako diyan. Gawa nga ni ho ng tanghali na.
eh di
Lalo na ho yun si tatay gawa ng siyempre yun ay galing pa doon sa bukid.
aba pati
Mapagod ding magbantay doon ha. Alam niyo yung paglalakad pala ang doon sa bukid, yun ho ay mapagod na.
lalo
Na kung mainit, gayaan. Kaya minsan kailangan mo talaga ng inspirasyon.
kaya
Huy, si Uy.
at
Nung makuha ko na nga ni ho yung luto na gusto ko para din sa Bicol Express, ay tinawag ko na ho si tatay para ako ay tulungan. Kako ay dalhin na namin ari doon sa loob ng bahay kubo. O syempre, to the rescue agad si paring Junior. Huy, sana all.
grabe
Sobrang tindi talaga ng init ngayon mga kamangyan. Ah, daw sa ilog tayo makapaglangoy-langoy.
tara
Makapaglangoy-langoy. Akala mo naman talaga marunong. Pagdating nga ni ho namin dito, wow, pagdating akala mo naman sobrang layo. Akala mo bumiyahe pa talaga.
da
Pagdating nga ni namin din, ayan, ay dinilagay ko na ho din sa isang lagaya para kami ay makakain na. At kapag garni mga kamangyan, alam nyo naman din, ay siya parne na kayo at kumuha na kayo ng bahaw din at kami sabayan nyo na din eh.
dali
Dalian nyo na, wag na kayong mahiya. Tayong lahat ay mabalato kay paring Jun. Huy!
yeah.
Bale, yung inagaya to pala ni Kim, yan yung pinrito niya kanina at masarap din daw sa Bicol Express yung may pritong gayaan. Para pagkain mo ng Bicol Express, para medyo magataka-taka, alam niyo, para may malutong-lutong doon. Yun naman. Ay, medyo natawa pa nga ni ho ako din yung mga kamangyan. Gawa ng tingnan nyo naman ho si paring Jun nyo. Hindi ko pa inayakag kumain. Ayan na talaga namang gutom na gutom. Mm-mm. Alam nyo, ang pagkasit pa man din niya ang dalawang yaan. Gawa ng kita nyo naman, sobrang dami namin pinggan. Aba, ay hati na laang daw sila doon sa isang pinggan. Salo na laang daw. Ay, sana all naman. Huwag kayo ganyan. Masyado naman kayo eh. Ala, hindi naintindihan. Hindi na nga ni ho namin nakasabay si Jolina sa pagkain diyan. Gawa ng biglaan na may pinuntahan.
Pero
Bago umalis ang bilin nun ay tirhan daw siya ng pang-ulam. Aray ah. Sobrang hilig na ho kasi nun ngayon sa maanghang. Dati nun ako makatikim lang yun ng kaunti. Magaiyak na talaga kapag may maanghang. Pero ngayon ako, daig pa ako. Mm-mm. So ayan, napasarap po talaga yung kain namin din ng mga kamangyan at nakakatawa ho gawa ng sinanay. Aba, tumikim-tikim din naman. Ay talaga'y matikim. Gawa ng wala namang ibang ulam din ay huy. So ayan na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
yeah.
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, no?
Basta
O ay hanggang dito na lang ang ating video. At ako'y mabalato pa kay paring June. Bye-bye, love you. Huy!